First Taal na ano, Taal Christmas na ano, bago ang mayor. So, siyempre, bago na rin yung mga tol. Ayan.
At mga pang-vlog dahil mamaya ating paliliwanagin ang ating makasaysayang bayan. Halina't tuklasin ang kasiyahan, musika at diwa ng ating kultura. Ito ang
Grand Opening ng Paskong Taal Village, Bagong Taal, Maunlad, Matatag. Palakpakan po naman ninyo ang inyong mga sarili.
Tao po pala na dumalo ngayong gabing ito. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Hindi ko po masabi na simoy Pasko na dahil nararamdaman po natin na parang hindi pa po malamig. At kaya po natin sinasabi na kapag simoy Pasko, kapag ka nararamdaman po natin na malamig na ang panahon. Pero ang ating init na nararamdaman po ngayon ay maaari nating sabihin na ngayon ay himig Pasko na. Christmas is just around the corner. At ito po ay ating pong mas mararamdaman mamaya kapag ka po sinimulan na natin at binuksan na ang liwanag na magsisimbolo na simula ng ating Paskong Taal. Maaring ang Paskong Taal na ating pong inihanda para sa inyo ay hindi po natin maikukumpara sa ibang mga selebrasyon ng Pasko sa ibang bayan o sa ibang lalawigan. Subalit, ako po ay natutuwa at nagpapasalamat sa masisipag na mga empleyado at department heads ng ating pong LGU sa pamumuno po ng ating pong Mayor, Attorney Nene Bainto. Palakpakan po natin ang mga ipinrepara nila simula po ngayong gabing ito hanggang sa kapistahan ng ating mahal na Birheng Caysasay. Hindi ka po't napakapalad ng bayan ng Taal sapagkat dalawang okasyon ang ating pong sinisimulan na i-celebrate ngayong gabing ito, ang araw ng Kapaskuhan at ang ating pong pagsisimula ng week-long celebration ng ating pong piyesta ng bayan sa December 9. Sana po ay patuloy po ninyong suportahan at panoorin ang lahat na inihanda ng LGU gabi-gabi simula po ngayon hanggang sa kapistahan po ng ating mahal na Birheng Caysasay sa December 8. At sa December 9 naman ay diyan ay kapistahan. Ang lahat po ay hinihikayat namin na makipagkaisa po kayo, makipag-celebrate po kayo sa isang Pasko, sa isang tradisyon ng mga Pilipino na pinakamainit ang pagse-celebrate ng Pasko sa buong mundo. Kaya po isang napakalaking bagay kapag ka po mahihikayat po natin ang ating mga kaibigan, ang ating pong mga kamag-anak, na pauwiin po ninyo dito po sa atin sa bayan ng Taal para po naman makapag-celebrate at maipakita po natin ang ating pong tradisyon ng pagse-celebrate ng isang Paskong Taal. Muli at muli, kami po sa lokal na pamahalaan ay natutuwa sapagkat sa gabing ito, magsisimula po ang programa ng ating lokal na pamahalaan para po sa isang Paskong Bayan. Please support the project, this project. Maaaring ngayon po ay simula ng proyektong ito at sa mga susunod na taon, ipagpapatuloy po natin at lahat ng mga bagay na nagsisimula sa ganito ay maaaring meron pong kulang, maaaring meron pong labis, pero sa pagdating ng panahon, alam ko po na ang pagse-celebrate ng Pasko, alam ko po na ang diwa ng tunay na pagkakaisa at pagmamahalan ay sisimulan po natin sa gabing ito. Maraming maraming salamat po!
Mayor Attorney Nene Bainto.
Tulutan na magkatipon-tipon po para po sa isang napakadakilang dahilan sa ilalim po ng isang napakagandang panahon. At tayo po ay nagpapasalamat sa biyaya po ng isang matatag at magandang bayan ng Taal. Hindi ko na po iisa-isahin dahil parang buong Taal po ay nandito na eh. Kadami pong tao hanggang doon po sa munisipyo. Kaya pagbati po at pagpupugay sa inyo pong lahat na naririto. Salamat po sa inyong pagpunta. Salamat po sa inyong pakikiisa sa atin pong official opening ng Paskong Taal Village. Alam niyo po, sadyang napakabilis po ng panahon dahil kanina po kinikwento ko po sa aking mga kasamahan sa munisipyo. Dati-rati po, parang kailan lang, isa po ako sa mga bata na naghihintay kung ano po yung disenyo o estilo ng dekorasyon o pailaw dito sa plaza. Pero ngayon, sabi ko nga po, isa na po tayo, isa na po ako sa mga, sabihin na po natin, punong abala sa pagde-decorate po ng ating plaza. Tinanong po nila ako, tinanong po ako ng mga kapwa ko empleyado sa munisipyo. Sabi po nila, "Ano po ang gagawin nating estilo o atake ngayong taon?" Sabi ko po sa kanila, "Gawin nating Taal na Taal. Tapos, tawagin nating Paskong Taal." Nag-decide po kami na this year, we will shine the light on what makes Taal great. We will shine the light, itututok po natin ang ilaw sa what makes Taal great. And we believe that what makes Taal great ay ang ating heritage houses, ang ating mga produkto, at higit sa lahat, ang mga Taaleño. Yung pagkakaisa po natin at pagmamahal po natin sa ating bayan. Kaya ngayong gabi, yung mga makikita niyo po, pati po sa mga darating na araw, yung mga programa po natin, yan po ay produkto ng pagkakaisa po ng mga Taaleño. Simula po sa ating mga iba't ibang entries ng mga barangay, sa mga parol, sa atin pong mga nakatampok na produktong Taal dito po sa ating Paskong Taal Village Fair, sa pagpapailaw po ng ating mga heritage houses. Yan po ay pagkakaisa po, produkto po ng pagkakaisa ng iba't ibang sektor po dito sa bayan ng Taal, ng ating mga bata, ating mga guro, ang ating pong mga simbahan, ang ating pong mga kapamilya at kaibigan. Yan po ay isang patunay na ang tibay po ng isang bayan ay kasing tatag po ng pagkakaisa ng mga mamamayan. Kaya ngayong gabi, I will grab this opportunity. Hayaan niyo po akong pasalamatan kayong lahat sa inyo pong pagmamahal sa ating bayan, sa ating pong pagkakaisa sa ating bayan. At bilang mayor, bilang Taaleño, ako po ay bumabati sa inyong lahat na December 1 na po, agad na po, ako po ay nabati na sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko. At maya-maya lang po ay bubuksan na po natin officially ang Paskong Taal Village. Yun lamang po. Maraming salamat po at mabuhay po ang Paskong Taal.
8, 7, 6, 5.
Teka lang. 4.
Teka lang daw. 3.
3, 2, 1.
Yo! Maligayang Pasko!
Maligayang Pasko ang Taal!
Bayan ng
Bayan ng Taal!
Paskong Taal! Bagong Taal! Maunlad! Matatag!
Merry Christmas! Bayan ng Taal!
Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
So, ito yung ano, first Christmas sa Taal, ano, under ng bagong mayor, si Mayora Nene Bainto. Trivia, ano siya? Tiga-Ateneo siya. Tiga-Ateneo siya. Ay, hindi ko pa siya na-meet, pero later on. There will be chances. So, ito yung ano, ito yung naka-showcase lahat ng mga bago, ano. Naka-showcase yung mga bago. Hindi ko lang makita kung ano yung sinasabi nila, ano, yung kain sa mais.
Copansol. So, medyo mahirap siya hanapin kasi <laughs> yung naka-champion niya. So let's go food trip. Chaotic for its first day. Yung nakita ko last year na pinaka weird na kakaiba pero goods yung ano, yung dragon fruit shake. Not sure this year kung ano yung pinaka parang weird pero okay sa akin. Skip tayo sa mga ano, siomai, it's a no for me, sorry. Kala ko pick up coffee, di pala. <laughs> Yes, na ano, ito yung ano, ito yung heart lane ba tawag dito? Nakita ko yung ganitong setup sa ano eh, sa Nuvali a few years ago.